Okay mga tropa, uh, na, oh, naayos na natin siya. Nung chinachat ko na yung may-ari nito na okay na makina niya, sabi niya uh, magpaturo din daw siya paano gamit tong mga zigsag. Okay. Uh, hindi ba pwede na sa messenger ko lang sa magpadala ng video kasi maiksi yung mga video dun sa papasend ko sa messenger. Uh, gawaan ko na lang siya ng video para medyo mahaba, para mapaliwanag ko lahat dito yung mga dapat niyang gawin. Siya lang man nag-request na pwede ba ako mag-guide paano gamitin yung mga nandito. Ah, sige. Ah, ito ang unang setup dyan. Uh, kung straight sewing ka lang, diretso-diretso lang. Ito yung pointer niya, ganyan. Ito rin isa, ganyan. Ito mga dial niya to. Ah. Ito yung stitches niya. Ito yung mga design. Kita niyo yung mga design dyan, oh. Ito rin. May design din dyan. Tapos ito, pag nakalagay ito dito, ang pointer itong parang tahi na straight lang yan. Yung katabi niya na parang zigsag, parang hindi yan gumagana. Isang, ito, dalawang picture lang to. Dalawang design, pero isa lang ang yung gumagana dyan. Ah, tingnan natin mamaya kung ano yan. Ah, naka-point dito. Ah, ibig sabihin yan, straight sew siya kasi yung tahi niya parang straight yan, no? Naka-drawing dyan. Tapos ito, may dalawang bilog dito. May parang tuldok sa gitna sa bilog. Yan. Ito naman yung sa karayom. Kung ilagay mo dito yan, pihitin mo lang. Kumbaga itong bilog na, i-point mo itong bilog na nasa gilid ng oblong na yan. Nasa gilid yung bilog. Ibig sabihin, yung karayom niya, ah, nasa kabilang side siya. Yan, oh. Nandito siya yung karayom lagi. Pag pinatay mo yan, dito lagi ang karayom. Eh ngayon, kung gusto mo, kung gusto mo igitna yung karayom, nasa iyo na lang yan kung sa gilid mo padaanin yung karayom o sa gitna. Kung sa gitna, ito yung pihitin mo. Yan. Ilagay mo dyan sa circle ng gitna. Tapos ito mga zigsag. Sige. Uh, subukan natin patahin. Gagamitin natin itong mga nakadesign na stitches dito. Okay. Yan. Una natin tahin yung straight sewing lang. Huwag nakaset dito yan. Yan, nakaset dyan. Ito naman nakaset sa gitna. Yan. Straight sewing.
O, paunti-unti lang. Ito mo. Diba? Straight lang siya. Wala siyang design. O, wala siyang design. O.
Huwag mo nang habaan para ano, maintindihan na.
Tapos, uh, kung gusto mo pasinsin yan, yan tayo niya, pasinsin padalang, ito na lang i-adjust mo. Pwede man i-klate dyan. Pwede dito, pwede dyan. Ikaw na lang mag-adjust dito kung anong gusto mo. Basta dito, pasinsin yan dyan banda. Mula zero, pag zero yan, hindi na natatakbo yan. Mula dito sa one, two, three. Ang pinakamalaking S P I niya, yung hakbang ng tahi, uh, number four. Yung tahi ng hakbang ng karayom, ganun. Yung ganito. Ayan. O, ganun na, ilagay natin sa three. Ito yung tahi ng number three. I-adjust mo na lang to. Ikaw na bahala kung saan mo ilagay dyan, ganyan, ganyan. Kayo na bahala dyan. Kung anong gusto nyong laki ng hakbang ng tahi. Okay?
Dalang ang sinsin.
O, sinsin or dalang. Ayan. Tapos, sunod natin gawin, zigsag. Kasi madalas dito magawa, magagamit zigsag. Ito.
Pag walang edging, zigsag.
Ah, itong, ito lang. Ito, wag mo na itong galawin. Ito lang gagawin natin. Ilagay mo yan dito. Yan. Di ba nakita mo tong, uh, ito malabo na. May drawing na parang zigsag, maliliit, hanggang palaki ng palaki. Kung dito mo ilagay yan sa, dito banda, yan, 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 yan yung pinaka, ibig sabihin niyan, yung zigsag niya, maliit. Banda rin natin, ha. So, lumabo yung ano natin. Yan. Oh. Ito yung zigsag niya.
Hindi ko na zigsag.
Hindi siya gaano masigsag, mal ma maliliit lang yung galaw ng karayom. Yan. Pero i-adjust mo para maklaro mo yung zigsag. Ito kasi hindi siya maklaro gaano zigsag oh, kasi ma madalang yung tahi. I-adjust mo tong dito, dial stitch ito. Ikaw na mag para makitang-kita nila yung zigsag mo, dapat i-set mo siya sa pinaka may pino, yung may pinong tahi. O, di ba? Ilagay natin dito sa liwa sa number one. Ayan. Ayan. Di ba? Pino yung tahi sa pino. Pero
<coughs> Zigsag.
mas kita mo yung zigsag, yan o. Yan o. Maliliit yung zigsag niya. Kasi kung madalang siya, ganito yung zigsag niya. Para hindi mo gaano mahalata. Kailangan mo sinsinan.
Sinsin.
Para madetalye yung pagkasigsag niya. Yan, yan. Ibig sabihin, maliliit yung sigsag kasi nakasit ka sa dito.
Maliit.
Maliliit na sigsag, yan, yan. Ngayon, pwede mo na siya iurong dito. Gusto mo malaki, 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 malaki. Hanggang sagad mo yan dyan. Yan ang pinakamalaki. Malaki sigsag, ganyan. Uh, nasa na lang yon. Mag-adjust dito kung gusto ka malaki-laking sigsag, maliliit, masin, maliliit, malaki. Yan, nasa na lang yan. Tapos, steady, steady lang muna tayo sa number one.
Pag basta pag zigsag, number one na yun.
Uh, yan. Yeah. Lumabo na yung cellphone natin. Yan o, yan o. Diba sigsag sa parang pino. Mas maganda tingnan pag masinsin yung pagkasigsag niya. Pero nasa iyo pa rin yung ano, uh, nasa iyo pa rin yung decision kung anong gusto mo. Kung gusto mo nga malalaking sigsag, malalaki yung hakbang, ipihitin mo lang to dito. Yung dial stitch niya. Yan. Oh, nilagay ko sa number two. Ganito yung makita mong sigsag, oh. Diba? Uh, medyo malaki na siya hakbang. Dito, P, masinsin. Kasi sa number one siya. Yan, medyo madalang-dalang na. Kasi number two na siya. Tapos kaya ilagay mo sa number three. Uh, malaki na siya. Yan. Baga, ayan oh. Malaki na yung hakbang. Oh, ikaw na lang mag-adjust kung, kayo na lang mag-adjust kung anong gusto nyong sigsag na S P I gagamitin. Yan. Oh, di, dyan lang. Yan ang pinakamalaking sigsag dito. Pero yung ibang makina, hindi niya ganito mga setup, iba din. May ito, pinipindot lang. May ito, ina-adjust lang. Hindi man pareho na ganito yung uh, pag-adjust. Pero pareho lang sa sistema. Pero magkaiba lang yung mga pihitan.
Ikan.
Kasi iba, pindot, pindot-pindot lang yung iba. Oh, ito, ito mas madali kasi pipihitin mo lang.
You get diaper.
Alam, madali mo na siyang aralin.
Diaper na lang, you will.
Yan.
Get diaper.
Nasa iyo na lang yung magsigsag kung gusto mo malaking sigsag at saka maliit sigsag.
Later naman, utot lang yun. I put diaper to you.
Uh, masinsin sa madalang. Kailangan sigsag at saka itong S P I mo. Magkano siya? Magkatugma, magkabalance kung ano yung gusto mong tahi. Ya, ito yung tahi, oh. Ito yung number three nating tahi. Pwede siya abutin mo number four. Malalaki na rin yung ganyan. Yan, oh. Kita mo yan. Ito yung number one sa S P I natin. Yan. Oh, mamili lang. Ito, hindi mo na ito galawin. Diyan lang. Pag gagamitin mo to, ibalik mo to. Kung ayaw mo ng sigsag, gusto mo na straight, ibalik mo to. Ikutin mo lang ganyan. Ilagay mo dito sa gitna. Yan. Para yung karayom nasa gitna siya. Yan.
Ito, balik mo dito. Ito, kung gusto mo gamitin mga design nito, dyan lang siya. Huwag mo lang galawin yan. Pihitin mo lang ito papunta doon sa kanan. Kasi hindi mo ito mapihit, mapihit papunta dito sa kaliwa. Sa kanan lang yan. Ikutin mo ganyan. Yan. Ito yung design na gagawin niya. Ayan. Pag, pag pinihit mo yan, pag nakatapat yan dyan, yan yung design niya. Pass lang bay, pass. Okay. Try natin yan. Oh. Ah, ganon din nangyari. Tingnan mo. Itong design na to. Na, malalaki siya kasi number three yung S P I mo. Pareho lang, pareho lang dito yan. Kung malaki yung S P I, ganito mangyari para hindi mo gano'ng maintindihan yung tahi niya kasi malaki. Ah, pwede mo siya liitan. Ilagay natin sa number one. Basta ikaw na mga bahala kung saan mo ilagay. Number one, mahigit, ganyan. Bata, ganyan. Kahit hindi mo ilagay sa number two yan, pwede lang kalahati yan, pwede naman yan, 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 ganyan. Okay. O, number one tayo para makita natin yung detalye ng tahi. Para pino. Ayan. O, yan na siya, number one. Yung green na malaki siya, yung S P I niya, madalang ganito, hindi mo maintindihan. Ito, number one siya, yung S P I niya, oh. Para medyo kita mo na yung, ano, kita mo na yung pasada, uh, design niya. Yan. Yan, pareho na lang yan. Kung yung iba naman dito, uh, ikutin mo na lang na ikutin yan papunta ganyan. Kung ano, saan siya nakaporma, yun din yung style ng design ng tatahin niya. Pero bago ka magpihit-pihit ng mga ito, kailangan nakataas yung karayom kasi pag pinihit mo tong mga dial na to, gagalaw yan siya, yan oh. Oh, gagalaw. Oh. Kailangan nasa, nasa taas siya. Yan oh, gagalaw. Oh. Kung ano yung mga design dito nakalagay, kung nakatapat yan dyan, yun ang gagawin niya. Ayan. Itong, yan, dito, ito, galawin na, subukan natin itong ano. Ito. Ano bang design yan? Ayan. Ah. Oh. Ayan. Ah, kinuha na.
Ayun na yung design niya. Oh. Kuhang-kuha ito. Yan. Ito. O, kailangan masinsin siya. Ilagay mo siya dito banda. Kasi kung number one siya, ito yung tahi niya. Ah, hindi gaano klaro. Ito yung parang borda niya. Kailangan maging pino yung tahi para makita mo yung detalye ng tahi, yung design. Ubusan na ng sinulid sa ilalim. Sandali, nabusan na sinulid. Oh, okay. Ah. Oh, yun na yung mga pihitan niya. Ah, sig Kung gusto mo zigsag, huwag mo na ito galawin. Dito lang to sa may straight sew. Ito. Ah, straight sewing yan. But, uh, <coughs> tapos, kung gusto mo zigsag, zigsag lang gagawin mo. Ito lang yung pihitin. Yan. Hanggang pinakamalaking zigsag. Dito ka lang mag-adjust at saka dito yung S P I niya. Ah. O, kailangan pag gumamit ka ng zigsag, ito, nakalagay yan dito, yung straight sew yan. Ito dito. Kung gagamit ka naman ng ito, kung gusto mo gamitin yung mga design dito, ilagay mo to dito. Yan. Ilagay mo sa gitna itong ano, pointer yan. Dito siya. Huwag mo siyang gamitin pag naka, nakasigsag ka. Baka di, balik mo na dyan sa dati. Sa tamang posisyon. Tapos pwede mo na to siya ikutin. Ang ikot ito pa kanan. Ang ikot ito pa, pa kanan din. Pareho pa kanan. Yan. Okay. Na yung tamang setup niya. Basta yung ganina, uh, dinidemo ko dito yung paano paggamit. Okay na ito kasi haba na yung <laughs> video natin kung isa-isa pa natin lahat yan. Yun naman yung gagamitin eh. Tapos ito, ito yung tension ng sinulid dito. Pahigpit. Paluwag, pahigpit dito sa tension ng sinulid sa karayom. Okay. Sana makuha mo yung mga simpleng paliwanag ko lang. At salamat sa lahat na nagsubaybay sa aking vlog.